Bakit umuwi ka na? Siguro mayaman ka na. Marami ka ng ipon. Yan ang tanong ng mga tao dito sa amin. Pero kahit anong paliwanag mo, di nila yan gaano maintindihan. Ang tunay na makakaintindi ang mga taong nag-abroad na, nalayo sa magulang, sa mga kapatid, at sa sarili nilang pamilya. Bago po lumalim ang ating pagkakaibigan, ako nga po pala si Robert Almanon, ang inyong kaibigang Mangyan. Andito nga pala tayo sa palaisdaan upang maghulog ng mga semilya ng ayama o alimango. Ang palaisdaan pong ito ay aryendo lamang namin ng aking kapatid na si Unad. Opo, habang nasa abroad po ako, siya po ang nag-iintindi ng palaisdaang ito kasama pa ang aking ibang mga kapatid. Marahil pamilyar na sa inyo ang palaisdaang ito dahil palagi nyo na itong nakikita sa vlog ng aking kapatid. At pag-uwi naman ng bahay, magluluto naman tayo ng aming ulam, buttered shrimp. Sugpo ang ating gagamitin. Ito po ay huli din doon sa palaisdaan kung saan hinulog ang ating mga semilyang ayama. Painit lamang po tayo ng kawali, tapos nilagay na lang natin itong buttered. Hintayin lang po natin itong matunaw at pag okay na, salang natin ang bawang at sinunod na natin ang sibuyas. Shoutout nga po pala sa mga katrabaho ko dyan sa Inolux Corporation sa Taiwan at dyan sa Tintech Corporation. Mega loud shoutout po sa inyo lahat dyan mga kaibigan. At dyan, nilagay na po natin yung ating sugpo at yan ay madali lang naman pong maluto. Halo-haloin lang po natin yan at makalipas ang ilang sandali, ayan po ay luto na. Tinakpan lang po natin at ito na nga po ay nagdagdag tayo ng paminta. Mabilis lamang po maluto at nilagyan din natin yan ng soda. Ayan. Kaunting kulo na lamang po at nagdagdag din tayo diyan ng chili powder. Maglalagay din po tayo dyan ng konting mayonnaise at pampalinamnam po yan. Yan naman po ay optional lamang. Pwede nyong lagyan, pwede rin din hindi. At makalipas nga lang ilang hulong halo-halo, ang mekos-mekos, ayan po ay luto na. Makalipas nga lamang po ang ilang sandali, luto na ang ating buttered sugpo o buttered shrimp na tinatawag. Masarap po yan, kaya nga lang po ay nakakataas ng presyon. Bawal yan sa mga high blood. Makalipas ang ilang sandali, luto na at isasalin na natin yan dito sa ating lagayan. At napakasarap po niyang ulam at pwede ring papakin. At dahil nga po nasa school pa ang ating mga chikiting, tayo muna ang kakain at titikim nito. Talagang hindi ko na nga po napigilan, kumuha na po ako ng isa at talaga namang pati po balat ay masarap, malinamnam dahil nga po fresh na fresh ito at bagong huli. Marami pong salamat sa inyo pong panonood. Ako po si Robert Almanon, ang inyong kaibigang Mangyan. Abangan nyo po ang ating mga susunod na video. Sana po ay suportahan nyo po ang ating pahina. Marami pong salamat.